Ayan na guys. Ayan ang mga tanim. Hmm. Ayan, sari-sari ang mga tanim. Sari-sari. Oh, wow. Ayan. Ayan, ano yan? Ayan, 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 pichay. Pichay, ayan, tinaw, tangkong, ayan. Ayan, mabubuhay na yan sila guys. Ayan. Ayan pa, ang uh, sikwa. Ano, ano, sikwa yan? Mm, ayan na. Nabuhay na sila. Ayan. Buhay na buhay. Ito pa guys. Buhay na buhay sila. Ayan. Ayan. Sari-sari. Mga, ayan ang gabi. Ang tanim na gabi. Hmm. Ayan. Malunggay. Lipat yan. Ang dami na. Hmm. Mayroong ano, oregano. May mint. Eh. Tapos ito ang tanglad dito. May luya. Ayan, sari-sari. May luya, may tanglad. Mm. Pang ano sa tinola, panghalo sa tinola guys. Buhay na buhay. Mm, buhay na buhay ang luya, oh. Mm, yan, tanglad. Mm, daming tanglad, uy. Mm, ito pa, buhay na buhay ang sikwa. Patula, ay, patula. Tapos ito ang sitaw. Ayan, ang sitaw. Gumapang na ang sitaw, guys. Ayan. Ayan, gumapang na. Wow. Wow, wow, wow. Tapos ito ang malunggay. Tapos ito pa guys, malunggay. Ayan. Oh, ang ganda. Oh. Mm, meron pa, meron pang ano, tangkong. Oh. Meron pang tangkong dito, oh. Ito pang sitaw, oh. Yan, mga kamuting kahoy yan dyan, guys. Yan, mga kamuting kahoy, sari-sari. Ayan, buhay na buhay.